Kinumpirma ng PNP na ginahasa nga ng sospek ang isang 5 taong gulang na bata sa bayan ng Mapandan dito sa lalawigan ng Pangasinan. Sa naging panayam ng iFM Dagupan kay Pangasinan PNP spokesperson Captain Renan de la Cruz, nasampahan na anya ng kaukulang kasong nasabing sospek. Ayon sa impormasyon, naganap ang panggagahasa malapit sa mismong munisipyo ng bayan kung saan ay naabutan pa di umano ng nanay ng biktima ang sospek na nakapatong dito. Pinasinungalingan naman ng PNP ang balitang namatay ng sospek at sa katunayan anya ay dinala pa ito sa pagamutan upang ipa-check up bago ibalik sa piitan. Samantala, napag-alaman naman ng miyembro ng Persons with Disabilities o PWD ng sospek kung saan ito ay isang pipi. Nagpaalala naman ng PNP sa bayan ng Mapandan na huwag basta-basta maniniwala sa mga sabi-sabi na nababasa sa social media, lalo ngayon na nauuso ang fake news. Matatandaan na una na din kumalat ang balita na hindi daw nagahasa ang nasabing biktima at negatibo ito sa ipinagadalang medical check-up sa hanay ng Region 1 Medical Center habang nauna na ding namatay ayon sa balita ang suspect matapos mahuli ng PNP. Kasama na dito sa iFM Dagupan, ito si Idol Badz Agtalao, Tatak RMN.